Kasama sa nanggigil sa ex-police na nanapak at nanutok ng baril ang isa ring cyclist na si Atty. Raymond Fortun. Sinabi ng abogado na malabo siyang magsampa ng criminal case kung walang cooperation ng vlogger at biker. Para bigyan ng mukha ang balita Mobile Journal o magbabalita si Mobile Journal King Sengco.
Ako, tama ka dyan, Angela.
Oo nga, no.
Kasalukuyan nga, nag-uulat tayo dito pa sa tanggapan ni Attorney Raymond Fortun. Mahihirapan daw itong si Attorney Raymond Fortun kung umatras na ang mismong biker at vlogger sa pagsampa ng kaso laban sa viral na driver na si Wilfredo Gonzales. Malaki raw kasi ang papel ng dalawa dahil sila mismo ang nakasaksi sa mga pangyayari. Pero hindi naman natatapos dyan si Attorney Fortun dahil may iba pa siyang paraan para magsampa ng kaso. Sa tingin niya ay isang government employee si Wilfredo Gonzales kaya pwedeng makasuhan ng administratibo. Dudulog din daw siya sa LTO para kanselahin ang kanyang driver's license dahil mapanganib siyang mag-drive base na rin sa nakita sa video. Sinabi rin ni Attorney Fortun na yung magiging kaso lang din sa kooperasyon nito vlogger at nitong ginagawa niya ito. Hindi lang para sa sinaktang rider, kundi para sa lahat na hindi na maulit pa ang ganitong klaseng road rage. Angela?
Maraming salamat, Mobile Journal King Sengco.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.